Guys, buhay pa oh. Ala, laki ba? Sabi oh, buhay pa siya oh. Gumagalaw pa siya. Bigatan isda oh. <laughs> Wow.
Hello mga guys, again ngayon nandito na tayo sa aking isda-isda time. At saka, grabe, ang laki talaga ng isda. Uy, di makaya yung isda. Sobrang kalaki. At saka ang purol naman ng kutsilyo gamit ko. Yan, ganyan tayo mag-ano guys. Ganyan, tingnan mo, sus, tingnan mo kung gaano katigas ang balat ng isdang ito. Ano bang klaseng isda ito eh? Very matigas. Gamitan natin ng pangalawang knife, yung knife na pang karne man siguro to na knife na to. Parang napawis ako nito ah. Hindi makaya-kaya. Tigas na. Iba na naman ang gamitin natin for the second time guys. Kaya hindi makaya talaga ang power ng isang. At ngayon nabuksan na agoy ang isdang ito. May mga, anong tawag nun? May mga itlog. Yan, may mga itlog siya guys. Ang dami, ang dami itlog. Nakikita siguro millions of eggs na naman to. Ay, guys, yan no, lang karte-arte ganyan nga tuturuan ko kayo paano maglinis ng isda. At yan ang yung isda na yan kasi malakas kasi ang ulan. So ang gagawin natin, ipaksiw natin instead of grill. Kaya sarap sana ano yan, i-grill. Pero naulanan man yung ano natin, griller. So ano na lang to, mag ano lang tayo. O, sige. O, yan. Daldal na si Dong Bert yung daldal. Amoy-amoy pa. Kain daw siya ng ano, ng laman loob. What you call this, mga intestine ng isda. Yan. Kalain nyo guys, ang galing-galing ko pala maglinis ng isda. Yung nasa likod ko pa, yung bisita natin guys. Ha? May bisita tayo. Ayan. Okay, tingnan natin. Tuturuan ko pa kayo kung paano talaga ganyan maglinis ba. Oh, ganyan maglinis ng isdang. Anong tawag nito? Rabbit fish or hindi ko man to alam na isda. Para sa amin kasi sa Bisaya is kitong to ba. Ngayon na atin ng putol-putulin ng isda. Putol-putulin yung isda natin guys ha. Ayan. Tingnan nyo, ito na guys. Ilapit natin ang camera para ma-focus. Ayan. Ah, kalaking isda talaga. Ay, kalaking isda. Mura siya tilapia, tilapia. Maigat. Agay! Grabe naman yan. Ang purol ng aking knife. Wala tayong magawa guys. Sobrang purol ng knife na ito. Hindi makaya-kaya. Pero sige lang, laban lang. Kay kasi tingnan mo ang ala, ganda ng kanyang ano, no? Anong tawag niyan? Yung buntot ng isda. O, di ba? Ang laki talaga.
So, let's go, let's go, let's go. Ayan. Ayun, ngayon hihiwain na natin yung ating isda. Grabe talaga. Ay, nako, ang grabeng isda na to. Ang tigas talaga ng balat. Ay, ng balat niya na parang guma, bay. Grabe, di makaya-kaya. Ayan, tingnan mo, nahihirapan si Dong Bert putulin yung isda, guys. Ayun guys, parang pinagpawisan ako sa kaka, ano, slice ng isda ito. Hindi makaya-kaya talaga guys. Yun na, sige, ginamitan ko na ng magic ng aking mga kamay ba, nating palad. Yan, katigas talaga. Ay, hindi makaya-kaya talaga. Oh, grabe talaga to. Eh, bakit ang tigas ng isda na ito? Eh, mas matigas pa sa mukha ko. Although matigas naman mukha ko, pero ang isdang ito sobrang tigas. Eh, yan, binaliktad ko na para talaga mahiwa siya, maslice siya. Pero, ay, grabe talaga eh. Aabutan yata ako ng isang taon kakahiwa nito. Isang piece pa lang ako. Parang naging ano na, o, tingnan mo, ginamitan ko na naman ng another knife para talaga maputol. Sobrang hirap pala nito, no? Ngayon nalaman ko na na ganito pala mag-cut ng isda, no? Lalo na siguro yung mga malalaking isda. Napakahirap, guys. Kaya kailangan natin ng pasensya talaga para maating ma-slice yung isda o maputol yung isa. Ayan, another one na naman. Tingnan mo gaano siya katigas. Ay, nako. Akalain mo, tatlong kutsilyo yung gamit ko dyan. May maliit, may medium size, at mayroong napakalaking kutsilyo or the large size naman yung isa. Grabe talaga eh. Oh, hindi makaya-kaya guys. Kaya kayo dyan guys, ang kailangan nyo talaga yung mga ano tawag nito, ay very sharp na ano para ano. Ito yung gamit ko is mapurol. Yan, tingnan mo guys, tigas-tigas talaga. Agoy, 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 ilang pa na. Pero very modest lang yung pag ano ko dyan, paghampas ba tawag yan. Agay, tiga-tigas. So another use na naman. Naku. Ini-imagine ko na lang itong mga basher ko na hinihiwa-hiwa ko yung leeg. <laughs> Yung basher natin ganito, dahan-dahanin natin sa paghiwa kasi mapurol yun. Gamitan natin yung mapurol na ano, na knife para maramdaman ang sakit. Ang sakit. <laughs> Ang sakit na maputulan ng katawan ay liig pa. O ano, tingnan mo. O, tingnan mo. Sus, grabe. Katigas eh. Parang dudurog na yata yung ano, yung laman. Pero ang sarap ng isda na ito guys. Very expensive. Class A ito ha. Yan, ganyan. Tingnan mo. Parang ano, Parang guma yung ano, skin ng isda na yun. Sige, tingnan mo, wag na. Parang ano, namasakir ko na yata. Kawawa naman yung karne ng isda. Durog, durog na durog na siya. Nadurog na siya dahil sa napakatigas. Tigas, ang hirap niya. Putol, putol, putulin. Grabe talaga ito, guys. Sobrang grabe. Kaya kayo guys, kailangan, tip number 1, kailangan sharp yung knife. Tip number 2, kailangan may pasensya para matapos agad yung ano, at di maging masakit sa ulo isipin na, at saka maganda tingnan ng isda. Eh, tingnan mo yung ano ko, karne ng isda, durog. <laughs> Very durog, durog na durog. Again, salamat sa panonood nyo guys. Approve.